Yes, good morning mga kadakers. Good morning. Bago po ang lahat, please subscribe to my YouTube channel. Duck 33. Paki-hit naman ang notification bell upang updated kayo sa mga video ko pang mai-upload. Mga kadakers, ano ba talaga ang katangian ng tao na pwedeng mag-alaga ng itik? So una, willing po tayo mag-apak sa ganitong klase, yung maputik. So pangalawa, hindi po tayo patamad-tamad dahil sa kung tamad po tayo, hindi po pwedeng mag-alaga ng itik kasi sa pagkuha mo pa lang ng itlog, tamad ka nang gumising ng umaga. So pangatlo, kailangan handa po natin yung ating sarili na mahirapan. So mayroon dito na nag-alaga ng itik pero hindi magbantay ng itik. So hindi pwede yan sa mag-iitik. Okay lang yan hindi ka magbantay kung ang itik mo ay 10 heads lang. So sa ganitong klase, kailangan willing po tayo mahirapan.
So mga kadakers, ito na po yung mga alagang itik natin lahat. Kasama na po yung siho natin. So 5 weeks na po yung mga siho natin, mga kadakers. Sa mga gustong mag-alaga ng itik, para hindi po kayo malugi sa inyong mga panahon, kailangan po pagsikapan natin na mag-minimum tayo ng 500. So ito na po yung mga alagang itik natin, ay papalabasin na natin sila sa umaga para makapagkain. So yan na po yung mga siho natin. Malalaki na po yan sila.
Ito may naiwan na ilang heads mga kadakers. So pagtiyagaan natin ay hindi ko matiis at pinasok ko na lang. So ganyan talaga yung mga siho na maliliit. Pero mga kadakers, pagtiyagaan lang po natin yung mga siho natin. So ganyan lang ang gagawin natin hanggang sa makalabas sila at makasama sila doon sa mga kanilang kasamahan. So tayo'y may nakolektang itlog. So hanggang dito lang muna mga kadakers. Thank you very much sa inyong lahat. At sa lahat ng mga subscribers ko po, thank you.